Isang makabuluhang Sabbath at District Fellowship ang isinagawa ng Central Quezon two Youth Federation sa West Valley Church bilang pakikibahagi sa Global Youth Day, kung saan sila ay nagsama-sama, natuto ng mga bagong salita ng Panginoon at mga inspirasyon mula sa mga naging tagapagsalita nila. Alamin ang kaganapan, si Mia Castillo para sa report.
Isa na namang masayang araw ng Sabado ang idinaos ng Central Quezon two District bilang pagdiriwang ng Youth Fellowship na siyang pakikiisa sa selebrasyon ng Global Youth Day.
Ito ay may temang A Community Transformed sa West Valley S D A Church. Ang espesyal na araw na ito ay naging isang makabuluhang pagtitipon na puno ng papuri, pag-aawitan at pasasalamat sa ating Panginoon sa pangunguna ng masisiglang kabataan ng distrito. Isa namang inspirational message ang napakinggan ng ating mga kabataan mula sa sugo ng ating Panginoon na si Doktora Julian Galabi. Sa kanyang ibinahaging mensahe, binigyang diin niya ang kahalagahan ng ating papel bilang mga kabataan na magdala ng pagbabago sa ating mga komunidad. Kinahapunan, si Brother Steve Gonzalez ang nagbahagi ng mensahe na nagbigay inspirasyon upang isapuso ang pakikilahok at pagtupad sa layunin ng Global Youth Day. Bilang panapos, nagbigay rin si Pastor Glenn Cardona ng commitment message kung saan hinikayat niya ang mga kabataan na magkaroon ng paninindigan at pusong tapat sa paggawa, pagsunod at paghayo tungo sa pagbabago ng komunidad. Matapos sa mga spiritual na gawain, nagkaroon din ng iba't ibang aktibidad upang higit na mapalapit ang bawat isa bilang isang matibay na kapatiran. Bagaman natapos na ang araw, ang mensahe ng Global Youth Day na isabuhay ang isang pamayanang nagbago at patuloy na nagbabago ay nananatili sa ating mga puso. Ang District Youth Fellowship na ito ay hindi lamang nagbigay inspirasyon sa bawat isa, kundi nag-iwan din ng pangako na tayo ay magiging ilaw at asin sa ating mga komunidad.
Naghahatid ng balitang may pag-asa, Mia Castillo para sa Hope Today, H C N P News.